O, di ba?
Ano?
Uy, may ano na, may uy, may bahay na, oh.
Tabi.
Wow. O, di ba? Mhm.
Ano, ano yan?
Wow.
Saan, sandal?
O, ingat.
Ikaw!
Hawakan mo si Alwina.
Diyan ka, diyan ka! Baka may aso.
O, di ba? Ano, Julie, saan ka pa?
Pera.
Oh, ha? Di ba?
Oh!
Tanda, baka madulas.
Dandan. <laughs> Oh, di ba? Nakatagong yaman? Nakatagong kagandahan. Grabe. Wow, libre.
Oh, ganda pala dito.
Hoy, kaway-kaway naman kayo dyan.
Madulas yan.
Ay! Ayaw. Ano ba yan? Bewan.
Hindi mo din yan. O, ayan.
Oh, ah, ganun lang.
Gaga.
Kala ko lalabas. Oh, game.
Mababaw dito eh.
Sila ka, sila.
Hello! Ayan, nandito nga pala ako sa lugar ng aking hipag. At syempre, punta kami sa ilog ha, o, di ba?
Sa piit, sa piit.
Ay, Pete, lilipat pala kami sa kabila. Kasi mas maganda daw dun. Ayun na.